Muna ako.
Ayan.
Hmm.
Ano bang medyo yung ininda natin mo?
Ito, ito dito. Sa kabila rin ito.
Ay, yun pala. Lumingon ka ngayon dun.
Parehas. Mm, yeah.
Oh.
Wala na.
Hindi natin na, na-testing, oh.
<laughs>
Oh, kanina may tension eh. Oh, ngayon wala na. Wala na. Muntik ko pa makalimutan. Siyempre, nag-explain ako.
Mm.
Pero sa'yo dito rin. Ayan, okay.
Mm, diyan din, nadaganan niya ng kahoy. Yung bata pa ako. Nadulas, pasang-pasang ko yung kahoy.
Para yan mo yun para. Balik rin mo yung edit nun.
Oo, kukunin ko yun. Ika-cut ko na lang.
Yan. Kaya itong tuhod ko, biglang nawawala yung lakas.
Yan, yan nakakaganito na ako. Ka- Kanina ang sakit dito eh.
<laughs> Oh, di ba?
Hindi ako makayuko.
Mm.
Ay, ay ngayon nakayuko na.
Nakakayo ko na. Nakita niyo naman? Oh. Basta mga ka three M ko, sana maintindihan niyo yung ano ko, yung yung sinasabi ko
Mm.
Dati eh.
na yung mga ano, tawag ito, yung mga date natin na pag binibigyan kayo, tsaka yung
Dati hindi eh.
Mm.
pinaka, yung iba kasi nagtatampo, lalo pag in pain na.
Mm.
Location lang, di nyo pa maibigay. Yun ang ano, sana maintindihan nyo.
Mm.
Kasi nga, apaw-apaw kayo rito, kailangan yung capacity ko lang sa maghapon.
Nalagutok, iyak.
Buo-buo yung lagotok ah.
Oo. <laughs>
Kabilang side. Ay, tayo kayo.
Tayo. Yung, nagutom kami.
Uy, sarap. Ayan ba tagilid?
<laughs>
Pag nawalan na kami ng control sa tao, tagilid, basta-basta na lang.
Tagilid.
Wala, magagalit lang kayo sa amin.
Higa ako.
Di, malapit lang naman kami, Commonwealth lang kami.
Ay buti kayo, dyan lang. Kung sakali magka-uwian, makabalik kayo kagad.
Mm. Mm.
Eh paano kung taga Mindanao kayo?
Mm.
Palawan. May mga pupunta rito eh.
Yung
Samar. Diba? Oo.
sarap ng lagutok niya.
Nag-aksaya kayo. Yung iba nag-aeroplano galing Davao.
Sa kabila.
Pero mo yan, Commonwealth lang nga kami. Ang hirap namin makakuha ng ano, schedule. <laughs>
Kita nyo naman pag nag-schedule kami. Yan, pero pasensya na kayo kasi siyempre sa dami nung ano, sa dami nung nagbubook, minsan talaga kailangan lang mag-update-update kayo para maisingit kayo sa mga ano, dapa kayo, sa mga date na ano.
Mm. Yun, yung anak ko, pag uwi namin, magpapabook din yun.
Sige. Anong kaso ni anak?
Yeah.
Yung anak kong babae, kasi hindi na ano, pasumpong-sumpong yung asthma niya. Pagamot ng pagamot. Sabi ko,
Kailangan lang yung dito nun, likod nun, mapantay.
oo.
Matanggal yung asma nun.
Sabi ko, baka kailangan na, baka may mga naipit na mga ugat-ugat o ano man.
Mm-mm.
Karatihin natin. Sa ano? Ano yung January eleven, Roy? Okay ba yun?
Thursday.
Oh, January eleven, yan. Book ko na siya.
January eleven.
January eleven. Parang di na siya mahirapan. Ako na may mismo mag-book sa kanya.
Yan, sige.
Mm.
Dalawa yun sila eh, yung kapitbahay namin.
Oo, oh, sige. Dalawa, January eleven. Kasi itong mga susunod, puno na yan eh. eight, nine, ten, puno na yan. May mga binigay na ako dyan. Tsaka yung mga nakabook sa page.
Ay, yung ano, yung pangalan, saan namin ibibigay?
Doon po mamaya kay
Mami, ano ni sasabihin ni Master yan.
Ah, sige. Masarap yung hangang niya. Yung, yung binibili dyan sa ano, naku.
Ganda ng manok niya.
Yeah.
Tay, tihaya ka tayo.
Okay na.
Hindi pa. Marami pang ano.
Mm, masarap.
May tatlong pektos pa.
Taas niyo po yung balakang niyo. Yan. Dalawang kamay po dyan.
Okay, relax lang. Inhale. Exhale. Diyan ka lang muna.
Sarap. <laughs>
<laughs> Nabanat yung likod yun. Diyan ka lang.
Oo. Banat nga.
Yan, diyan ka lang muna. Yan. Tapos mamasasin.
Eh, ka- kahit payoko-yoko ka sa kotse, hindi naman nanakit yung
Mm.
Si mami nga, oh, nata- kanina hindi siya makayuko daw eh.
Oo.
Oh, naiyuyuko niya na. Basta yun lang po, paalala ko lang po sa inyo, wag na wag po kayong magbayad talaga sa online.
Sarap na. Mm.
Sira ulo yan mga yan.
Mm.
Nananamantala yan kasi siyempre alam nila, famous-famous na tayo. <laughs> Gusto nilang makapasok sa akin.
Mm.
Naniningil yan sila ng ano, magsisisi kayo pag nagbayad sa akin. Hanggat di kayo nakakapasok dito sa lugar ko, wag na wag kayo.
Mm. Mm. <laughs>
Tandaan niyo yan, wag na wag kayong magbayad talaga. Tandaan niyo yan. Okay, upo kayo. Okay.
Mm.
Mai-scam talaga kayo. Yung pinangangakuan kayo ng ano, V I P. Walang V I P rito.
pumila sila.
Walang V I P rito. Hindi, sa iba yun. Hindi rito yan.
Mm.
Magkakaiba kami ng ano, ng estilo sa pag-accommodate ng tao. Pag may V I P, V I P kasi, money talks na yan. Magdaling araw pa nakapila dyan, tapos may darating kasi V I P, kasi malaki binayad.
<laughs> Mm.
Dadaan sa harap ng iba. Wala dito, hindi pwede. Mahirap mayaman. Antay ka dyan. Kailangan yun kasi respeto yun sa mga... Eh, paano kung may mga senior citizen kang sagasaan dyan? Kumbaga, di ba? Kanina pa silang maga, tapos ikaw, tanghali ka dumating. Pasok ka kagad dito.
Mm.
Hindi sa akin bubra yun. Hindi sa akin ubra yun.
Mm.
Maliban na lang, siyempre may mga excuses tayo. Kunyari, mga opisyalis ng ano, kunyari, general.
Hmm, hmm.
Ako mismo makikiusap doon.
Hmm.
O kaya, sabihin natin, artista, mga V I P talaga na ano, yung baga matataas na ano, ako mismo lumalabas doon.
Hmm.
Baka pwedeng ano nyo to. Kaya yung mga, yung mga nanganganib ang buhay, may mga ano, kumbaga, men in uniform na ano, official talaga, high rank.
Hmm.
Diba? Hindi kasi pwede magtagal sa isang ano yan eh. Pero kadalasan hindi nyo makikita yan na ano, nasa pila. Kasi bini-V I P ko na rin, solo lang dito yan.
Ayun. <laughs>
Oh. Okay?
Ayos.
Ayos.
<laughs>
Huwag lang ay maligo ngayon tayo.
Oo, masarap.
Bukas na. Mami, eleven yung ano.
<laughs> Mm, Mm.
Roy, ano mo, i-marker mo dalawa ron. Alam na namin yun.
Oo, sige.
Anong pangalan?
Eileen Atienza at saka si...
Gina.
Salamat.